Nagko-comment, nagpi-P M kung bakit daw ang device nila is nakaban sa Shopee. Kapag nagla-login ka, may ganitong notification si Shopee sa'yo. Your device is banned. May ganun. So, ano nga ba ang mga reason kung bakit nababan ang ating mga device sa Shopee? Ano yung mga reason? Ano yung mga na-violate nating uh, rules ni Shopee kung bakit tayo binibigyan ng uh, ganyang mga notification at papaano natin mafi-fix, marirecover ang ating mga accounts sa Shopee kapag uh, ang ating device is binan.